Wow, kambal! Eh, tapos na rin. Konting hagod na lang ng tiles. Mabuti hindi na batik-batik yung pahid mo. Ang sarap pa naman sa liig magpintura. Tingnan muna natin yung bebong-bebo dito sa taas. Niliha mo ba? Ah.
Epoxy nakalagay.
Oh, liliha yan.
Liliya ba yun?
Lihain yan, lihain. Hindi po pwedeng walang liha. Ito pa nga.